Sa nakaraang video episode natin ay nagwakas tayo sa muling pagkabuhay ng ating bida. Kung saan ay nagulat ang ating bida sa pagkakita ng kanyang sarili sa salamin. Habang suot pa ng ating bida ang uniform ng Machine Martial Arts Academy. Pagbabalik ng ating bida sa edad na 18 taong gulang, sa taong 1330 Ephemeris. At napagtanto ni Yun Xiang na ito ang East Continent's Chandu Kingdom, South State Kinju Academy. Sa kasalukuyang panahon na ito bumalik ako 60 years ago, ang mga sumunod ay pagpapakita sa lugar ng Yuanding City. Yuanding City isang katamtamang laki ng lungsod na matatagpuan sa hangganang lugar ng katimugang bahagi ng Tendao Kingdom. Ito ay sinasabing itinatag 400 taon na ang nakalilipas ng unang direktor ng South State Academy. South State Academy isa sa tatlong pinakamataas na institusyon sa Tandu Kingdom upang sanayin ang mga Soul Master. Sa mga oras na ito, ay kasalukuyang may nagaganap na pagsasanay sa panig ng Class 7 number 27 at ang katunggali naman ay nagmula sa Red Class 10 number 3. Ito ang South State Academy Field, dito isinasagawa ang pagsasanay ng mga Soul Master. Habang ang dalawang Soul Master ay nagpapalitan ng mga atake, ang mga mag-aaral naman ay panay ang panunuya na maririnig sa buong battle arena. Ayon sa mga bayabas na manunood ay tila ba lamang na ang Class 7 laban sa Class 10. Sa kabilang bahagi naman ay may isang bata na manghang-mangha sa mga nasasaksihang labanan ng mga Star Soul General. Sinabi niya na ito ang Star Soul General Wei Yuan Style. Dagdag nito na ang green painting ay isang espesyal na makina para sa mga mag-aaral ng Military Academy. Ito ang unang pagkakataon ko na nakita ko ito ng malapitan. Ito si Luyan, 18 taong gulang, isang junior Star Soul Master ng Yellow Rank, isang hot-blooded na batang lalaki mula sa nayon ng Lu Village. Oo nga pala, bago ko makaligtaan, si Yuhan ay ating alamin muna kung sino ba ito. At kung ano ba ang magiging papel nito sa ating bida sa hinaharap. Ayon naman sa pag-aanalisa ng mga nakakasaksi sa nagaganap na friendly battle ng Star Soul ay tila ba nakalalamang ang Class 7, nakapansin-pansin nga na walang magawa ang Class 10. Subalit dahil sa kahambugan ng Class 7 ay bigla naghanda ang Class 10 sa matinding atake. Ayon naman sa nakakasaksi sa ginagawa ng Class 10 ay talagang gumagawa ng isang masamang trick. Mag-ingat, Unit 3. Makikita naman na nabaliwala ang ginagawang atake ng Class 10 dahil naiilaga ng Class 7 ang lahat ng pinakawalan niyan atake. Matapos nito ay naghanda ng mag-counter-attack ang Class 7, sinabi pa nito na walang magagawa sa kanya ang gayong klaseng atake habang nagyayabang pa ito sa ginawa niyang frog jumps.
Sa kabilang banda naman ang mga Marites ay tila ba nasisiyahan sa ginagawang pag-counter-attack ng Class 7, sinabi ng isa na ang posture na ito. Espesyal na galaw niya ito. Big Return Wind Slash. Siguradong mananalo kami, na may pagyayabang nitong pagmumukha. Bagamat ang pinakawalang skill ay hindi maitatangging malakas, subalit ang Class 10 ay hindi naman gumagalaw o tila ba ay inaantay lamang ang gagawing pag-atake. Nang nasaksihan ni Yuhan ang ginagawa ng Class 10, malakas na sumigaw ito na ang pulang makina ay umakit sa asul na makina upang kumilos. Matatalo ang asul na makina, sambit nito. Dahil sa narinig ng mga bayabas ang malakas na sigaw ni Yuhan, nagsalita ang isa, ano? Sino ba ang batang ito? Anong kalokohan ang pinagsasabi ng hangal na yan? At napansin ng isa pang bayabas na hindi nakasuot ng uniform ng South State Academy mukhang kainahinala. At sa ginawang pagbibigay analysis ni Yuhan na iyon, kaya natuon sa kanya ang atensyon ng mga estudyante kaya hindi na nila napansin ang mga sumunod na kaganapan sa laban ng dalawang Star Soul General. At nang napansin ni Yuhan na tila ba ay nakakaagaw pansin na siya ay bigla itong kinabahan. At makikita na nga na tama ang sinabi ni Yuhan, talagang natalo nga ang Blue Machine. Hindi naman makapaniwala ang kasamahan ng asul na makina sa nangyari. Ano? Natalo talaga kami? Sambit nito, paano nagawa iyon ng lalaking iyon sa Class 10? Dagdag pa nito na kasalanan ng lalaking iyon. Wala kaming nakita. Napansin naman ng isang tila ba ay hinog na bayabas base sa kulay ng buhok nito. Bigla nawala ang lalaki na iyon, asa na siya? Si Yuhan pala ay mabilis na tumakas sa lugar dahil sa napapansin na siya ng mga hangal. Habang patuloy sa pagtakbo upang makatakas na sabi nito na ang pananatili doon ay tiyak na magiging target ako. Makalipas ang ilang sandaling pagtakas, ay hindi matukoy ni Yuhan kung saan ba ang daan. Dahil lahat dito ay dead end. Ayon sa doorman ay kumaliwa, kumanan at kumanan ulit. Pero hindi ko makita yung pulang pintong sinasabi niya. Bagamat walang makitang daan ay patuloy lamang sa paglalakad habang gulong-gulo ang isip. Maya-maya pa ay tumambad na naman kay Yuhan ang dead end. At talagang nakakainis na sino ba namang nag-design nito sa isip-isip ni Yuhan. Dahil nga sa hindi na niya makita ang tamang daan ay naisip na lamang tumalon sa nakikitang siwang sa unahan. Habang naghahanda sa gagawin niyang pagtalon, sinabi niyang kahit medyo mataas. Kung gagamitin ko ang star power para palakasin ang aking katawan, dapat ay walang problema pag tumalon. At maya-maya pa ay makikitang nasa kalahatian na si Yuhan ng gusaling kanyang tinalon.
At di nga nagtagal ay matagumpay naman niyang nagawa. Nabilib naman si Yuhan sa tagumpay na kanyang nagawa. Ngunit sa di inaasahan, sa gusaling kanyang tila ba ay may mali sa lugar na kanyang napuntahan. Bagamat pagkakamali ito ay napakaswerte naman sa kanyang nasisilayan. Dahil sa kanyang binagsakan ay sakto na may tatlong babae na nagpapalit ng damit. Naisip naman niya ang doorman kung ano ba naman ito. Bakit sa ganitong lugar ako napunta? Dahil sa bahagyang nagdulot ng lagabog ang kanyang pagtalon ay di naman nagtagal ay napansin siya ng mga babae. Ito si Hian, 18 taong gulang, sa kasalukuyan ay nasa late yellow stage Star Soul Master, South State Academy Class 10th at siya ang tumatayong leader sa class na ito. At nang makita na nga siya ni Hian, at pati na rin mga kasama nito ay laking gulat ni Yuhan. Hindi malaman kung ano ang gagawin na halos manigas na siya sa kanyang kinatatayuan. Dahil nga sa inakala ng mga babae na siya ay naninilip sa kanila ay labis-labis na nagalit ang mga ito. At makikita ang pagsusumikap ni Yuhan na takasan ang mga babae. At sa likod sinabi ni Hian na pervert, hulihin. Nang marinig ni Yuhan ang sinasabi ng mga ito ay sinikap niya magbigay paliwanag sa mga galit na galit na babae. Sinabi niya na hindi, nagkakamali ka, hindi ko sinasadya, at sinabihan siya ng kasama ni Hian na tumigil ka sa kakasigaw. Na mariin paring sinasabi ni Yuhan. Pero hindi ko talaga iyon sinasadya. Ngunit sa kamalasan sa ang kanyang napuntahan ay isa na namang dead end. Kaya naman halos lumuwa na ang kanyang mga mata sa kanyang kamalasang nararanasan. At nang tuluyan na ngang ma-corner ng mga galit na galit na babae. Sinabi ng isa na humph. Tingnan mo kung saan siya pupunta. Napaka-pervert. Na mahinahon naman tugon ni Yuhan na, hindi, hindi talaga ako ang may mali dito. Na sinagot naman ni Hian na, huwag kang magsabi ng mga nonsense. Mga sister, saktan ang pervert na yan subalit sikaping huwag mamatay, pagkatapos ay atali at ibigay sa acting din. Na mabilis na sinang-ayunan ng mga ito. Habang patuloy na pinaparusahan si Yuhan ay sinabi nito na, hoy! Huwag mo akong patulan. Tinuro sa akin ng doorman ang daan. Ang doorman ay ang iyong uncle.